Hawak ko ngayon, mga karonjen, itong ating display unit ng Vivo V60 5G na siya po natin kinabitan ng phone case from Wooting. Yes, ito pong ating phone case para sa V60 5G na meron pong magnetic ring na pagkakabitan natin ng ating mga magnetic accessories. Meron din itong bumper protection para sa ating camera lens at flash. At ayan po ang kanyang harap. Yan, kita nyo naman, may bezel protection din. At ayan po ang mga cutouts niya para sa ating mga ports and side buttons. Alright. So ito po ay magandang klaseng case. It is made out of acrylic material. So ibig sabihin po nun ay hindi po ito maninilaw. At syempre, kung Wooting, may kasama po itong lanyard. So at lanyard nito ang makakapagpigil sa ating phone na bumagsak sa ating kinatatayuan. Just wrap it around your wrist and goods na goods po, hindi po inyo ito basta-basta mailalaglag. So ito po ang ating casing ulit para sa ating Vivo V60. Magaang na magaang po. Okay din ang grip niya. Hindi po dudulas ito sa inyong kamay. Murang-mura lamang po ito, mga karonjen. Aba, ano bang inaantay nyo? Kung kayo po ay nagmamay-ari ng phone na ganito, ilagay nyo na po sa yellow basket.